So ngayon, um, finally, kasama ko si Bakang Vlog.
Yes! Hello!
Sa, saan, saan ba tayo talaga?
Pupunta tayong Pangasinan, Cavite, Laguna, Divisoria, Manila, tsaka Hundred Islands, Tagaytay, and Baguio.
Tagaytay. Hala, eight, eight na place ang ating pupuntahan.
Eight, eight places ang pupuntahan namin.
So, ayan na guys, so alis na kami ni Bakang kasi um, finally, ma- ma-meet na rin namin si Tita Bot.
Tita Bot and si Tito James and the rest of the...
Tito James. Kasi marami natatanong, sino daw si Tita Bot?
Ang makilala nila bukas.
Oo. Book, ay mamaya, makilala na.
Mamaya makikilala nila.
Mamaya makilala na na. So mamaya, paglapag natin ng eroplano, saan tayo diretso?
Sa van, paglapag, paglapag ng airplane, may van na sa kwan, bali V I P tayo. So pag down na to sa aeroplano, nalagay ang van.
Huh?
Mm.
<laughs> Nalito lang, van.
Maganda.
So diretso, kay V I P ta.
Maganda sa kanila kay Bakang.
Ah?
Kay V I P ta.
Mga V I P kita kay what is?
Mura magkatao.
Oo. Paglapag ng eroplano, andyan na yung van.
Andiyan na yung van.
Ah, tapos,
Tapos, oh, tapos paglabas, paglabas natin ng, ng airport, andiyan na yung Pangasinan.
airport. <laughs> Ah, diretso na pala. Diretso na sa Pangasinan.
Dire-diretso. Kasi mga V I P nga tayo.
Kaya kasi mga V I P.
Sa mga V I P.
So, explain muna natin kasi marami nagtatanong sa atin na bakit lang daw tayo lang daw dalawa ang pupunta ng Hundred Islands.
Eh kasi actually, hindi naman tayo kasali dyan. Si Oyong lang kasali dyan. So ikaw ang mag-explain.
<laughs> So, actually din, ah, hindi naman talaga yung ako yung pupunta. Si Scarlett, si Scarlett ang explain.
Yes.
Oh.
Kami ni Scarlett.
<laughs> Oo.
Basta kay Scarlett Scarlett.
Uh, which is, sila naman kasi mag, ma, unang magkakilala ni Tita Bot, di ba?
Oo, magkaibigan.
Uh, so ako, na, na, kumbaga ako, nahila lang ako. At dahil lang to doon sa uh, dahil lang to sa pag-games niya ng birthday ni Brenda na kung sino ang mananalo doon sa best costume sa birthday niya ay kung sino ang mananalo na at best three, o tatlo ay dadalhin niya sa Pangasinan, which is uuwi sila.
Best three. Ah, Pangasinan.
So nakauwi na nga sila, so dadalhin niya sa Pangasinan, which is ang nanalo is ako, Scarlett, at
Ikaw. Sino pa?
sino ba yun?
Jigjag. Ay, hindi si Jigjag.
Oo, tapos
Ay, si ano, si Britney.
ah, Britney.
Britney, nakita ko yun.
Oo, Britney.
So, sila yung Choice Award.
Tapos, ah, uh, hindi pala, mali pala, ang, ang kung sino ang mananalo ay dadalhin niya sa Pangasinan. So, ang nanalo ay si Scarlett Dark.
Pangasinan.
So, dahil hindi tumuloy si Scarlett Dark, ako yung pinalit.
Ikaw yung pinalit. So, hin so hinila ka lang.
Oo, kasi, oh, so na, kumbaga, kuan ako dahil ka ng, ano itong napugos.
Choices.
Napugos na lagi ko, napugos na lagi ko.
Wala kay sagot mo.
So, dili gid ko kuan, dili gid ko nga, uy, abura na to si Baka, ana, napo, kumbaga, kuan na, gipugos lang ko dahil.
Oo, uh, ko. <laughs> So, ayan na guys, ha, kasi malilate na kami ni Bakang. So, good luck and see you in
See you in Hundred Island!
Hundred Islands! Bye!
Hi guys! So ngayon, um, i-estimate ko muna yung mga dadalhin kong mga damit kasi um, seven kilos lang po yung um, ano natin, um, dadalhin ng damit. Kasi kung susobra doon sa eroplano ay pwedeng iwan doon sa airport. So ngayon mga mamshi, dito po tayo ngayon kasi uh, nagliligpit ako ng mga damit ko. At ang susuotin ko bukas ay damit ay ito. So ito, ito yung susuotin ko bukas. Ito na yung susuotin ko. Mag-short lang naman ako doon. So itabi na natin to. Pero ito ay dadalhin ko kasi um, susuotin ko is para sa kasal. Magpapantalon lang naman ako doon.
May kasal.
Kasi Iglesia ni Cristo kasi yung ikakasal eh. So, kailangan kong dalhin ko magpantalon.
May Paris.
<coughs> Siyempre, <coughs> siyempre may mga panty din tayo. So, ito, dadalhin ko. At um, ito, dadalhin ko ba ito? Parang hindi ko man ito kasya. So, dadalhin ko rin ito.
Kana
Hmm. So, ito ay hindi, hindi muna.
maputi gina ang pang Maris.
So, ito, dadalhin ko din to, short. Kasi, dapat kasi hindi dapat lalagpas ng ano, hindi dapat lalagpas ng um, ilang kilo kasi seven kilos lang po yung ina-allow nila na dalhin.
Kana may Paris.
So, ayun na guys.
Seven.
Sa Magnum Express kami sumakay.
Dito na kami sa airport.
Sa airport na kami. Mm.
Tapos, ang flight.
So ayun na guys, ito na kami sa airport. Kasama ko si Bakang Vlogs.
Uy, ang ticket ba yun?
At saka, so papasok na kami.
Una na mo, madam.
So habang uh, naghintay kami dito sa aming um, ticket, pakita namin ninyo yung ticket. So dito yung airport mga mamsi. So papasok na kami ni Bakang Vlogs. Ayan. So four thirty yung flight namin. Pasok na kami. So dito sila. Saan ba si Bakang? Mm-hmm.
So, kuha tayo ng ano. May mga ma'am sa loob. Saan ba si Bakang? Ah, wala si Bakang. So, dito na kami guys. Ayun pa si Bakang. Mm-mm. Ayan na po si Bakang Vlogs. Nag-ano na po siya sa ano, bala siya dyan. <laughs> So, ayan si Bakang, oh. So, nag-ano na kami, on board na kami ni Bakang. So, titimbahin na yung mga maleta namin kasi seven kilos lang naman tayo, di ba? So,
Unahan nimo kay kung kulang imo, ako ibagsak mo.
gulang ang...
Kung sub, kung kulang, kung wala na nagsipin ba, pwede na ko dugangan ng imo ah.
Ha? Pwede ba na? Oh, ayan na guys. So, magti magtitimbangan na po kami guys. So, ayan po yung timbang natin. What? Okay naman basta eh. Mga food. Mga ma'am, so dito, dito kami. Sa loob na kami ni Bakang. Ayan. So, so dito na kami ni Bakang guys. Mm-mm. Sorry po. Ayan guys, so kain na muna kami ni Bakang. Mm. Ano kang? So ayan, yung ating uh, orderin ngayon. Kakain na muna kami. So ngayon, uh, muntik na po naiwan si Bakang kasi yung I D niya, ay, ay passport niya, yung passport niya, <laughs> binigay.
Yung passport ang binigay.
Ano, ano binigay?
Binigay ni Mama passport kay Claudine. <laughs> Kaya ang tagal niya ate.
<laughs> Mm-mm.
Pwede pa.
Ah, kay Claudine, ano?
Kaya ang tagal niya ate kasi Claudine ang nakikita niya. Tapos gusto niya hingin ang ticket ni Claudine.
Oo.
<laughs> Bakit nagkamali?
Dalawa kasi ang passport. Isa kasi nag- nag-keep ng passport.
Oo, mga passport.
Baka hindi na niya tiningnan.
Ah, so hindi na naratingnan. Kaya ang nabigay sa'yo is kay...
Buti na lang. Nagdala ko.
Buti ka may I D ka, di ba?
Kaya nagdala kong I D dahil wala.
Eh, kung wala kay I D, wala.
Wala, babay. Ikaw ra mag-isa magbiyahe.
Este. Kung sana mag-isa magbiyahe. Buti lang may extra I D ka.
Kaya meron akong pa-postal.
Ay, wala ka na pa-postal?
Postal I D man eh. Mm.
Oh, so means kakain muna kami dito mga moms. Oh. Thank you Bakang Vlogs.
Yes.
Hmm, dito na kami guys. Ah, four thirty, four thirty atong flight, di ba?
Mm.
four thirty yung flight namin mga ma.
four thirty.
Dito na kami guys. So mag-lunch muna kami dito.
Wala siya.
Anong ulam?
Ikaw na.
Ayan guys. So, ikaw muna una. Uh, magla-lunch muna kami guys. Kasi nasa airport na kami. Habang naghihintay kami dito kasi four thirty pa. So, tatlo ang binili ni Bakang. Mm. Sarap. Mm.